Good morning. <clears throat> Narito na naman upang magbahagi na naman ng orasyon. Ito yung orasyon na pangkonsagra sa lahat ng gamit. Dahil po may nag-request po sa atin. Ito na yon. Ikaw na nag-request nito. Sa mga wala pang pangkonsagra sa kanilang mga gamit, pwede nyo rin po itong kopyahin. At intro muna po tayo. Yan, welcome back po sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan at walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong mabuting pangatawan at kalusugan at kaligtasan po. So yan, shoutout po sa kapwa ko, ay sa mga followers ko, solid subscriber at sa mga channel member, shoutout po sa inyo. Ganun din ako po ay magsa-shoutout sa bawat nag-comment, yun ay pangako ko po. Kaya ito na po. Nangunguna po si Alexis Bryan, shoutout po sa inyo. Marcial De Los Reyes Jr., shoutout po. Richard Pabiantes, shoutout po. Ramil Agang, shoutout po. Peter Bugabil, shoutout po. Jeff The Great, shoutout po. Arbel Yari, shoutout po. Robert Cabonela, shoutout po. Manuel Cederes, shoutout po. Montukin, shoutout po. Nini Day, Nino Day, shoutout po. Carlo Pajarillo, shoutout po. Lilian Tikoy, shoutout po. Jerome Lagumbay, shoutout po. Kapatid Kaibigan Mandirigma, shoutout po. Emeline Balanak, shoutout po. Okay, yun. Sa iba, hindi ko po na shoutout, mag-comment po kayo sa video kong ito para sa sunod na pag-upload ko ay ma-shoutout ko po kayo. Shoutout po sa kapwa ko content creator na ganito, nagbabahagi, mga brother and sister. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagbabahagi ng mga orasyon.
Shoutout din sa kapwa ko Antingero Albularyo. Shoutout po sa inyo at ganoon din po sa inyo sa abroad. Shoutout po. Ingat po kayo lagi dyan. May naghihintay po sa inyong mga pamilya. Ako po'y nagpapasalamat po muli sa yung nagtiwala na kumuha sa akin ng libreta, yung set niya. Naipadala ko na po eh. Saan ba yung resibo? Ako, naipadala ko yung resibo. Nawawala. <laughs> Dali, kunin ko para maipakita ko po sa inyo. So, ayan po. Ito po yung resibo nila. Tatlo po yun na nag-order. Sa JNT po ako nagpapadala. Yan. Tatlo yung umorder ng tatlong set. Ganito yung in-order nilang set. Ay, ito. Yan. Tag-isang set sila sa tatlong katao. At ngayon din, ito naman ay may nagpagawa na naman. Isang set. Di bali dalawang set itong papasiping natin na naman mamaya. Ayan. Omo, Tres Pico Roma. Ayan. Ito may hindi ko mahawakan masyado. <laughs> Ayan po. Ayan. Ito yung nag-order nito, manggagamot. Ito yung Omo. 3 items po yan. 1.6 lang po yan, 3 items. May kompletong dasal po ito. Ito yung sa panggagamot. Ito naman yung set ng pang protection. So yan. Salamat sa nagpagawa nito. At asahan niyo po, mamaya po ay tayo po ay magpapashipping. At yun, yung aking binabahagi nga po pala ay magdasal ng isang ama namin at sumasampalataya, tag-iisa lang. Tapos mag-wish. Tapos ito, isunod nyo na po yan. Pwedeng banggitin po ng 3 beses at isang beses po yan. At ihi po sa inyo pong medalyon, mutya, kahit anong klaseng mutya, habak, chaliko, panyo, singsing, pwede rin po dyan para maging konsagrado ang inyong gamit spiritual. Sana makatulong po. Naway suportahan niyo po yung aking mga shorts video. Yung mga ina-upload ko yun, napapanood ko po yun, tapos ina-upload ko rito para inyo meron din po kayo mapanood sa aking channel. So God bless. Maraming maraming salamat.